What's up mga kaparmers? Good morning! Okay, for this video mga kaparmers ay magtuloy tayo ng magtatanim. Hindi namin ito na nata natapos kagabi mga kaparmers. Dahil kailangan diligan pa ang naitanim namin. Okay, tips lang muna mga kaparmers ha. At paalala, huwag nyo itong gayahin yung ginagawa ko na uh, nagtatanim na ako gan kagaya ng nakita nyo na ang daming damo. So pinaka the best at pinakamaganda sa land preparation mga kaparmers, kapag magtatanim kayo ay kailangan araruhin nyo mga kaparmers. So bayaan nyo lang ako mga kaparmers na nagtatanim ako ng ganito kadaming damo. Dahil kung mag-failure ako, <laughs> ako lang. <laughs> Hindi nyo ko masisisi. Baka gayahin nyo, ah, si kaparmer nagtatanim lang ng ginanyon niya, ginanito, ginanon lang or ginaninto. Huwag nyo gayahin nyo ito mga kaparmers para maiwasan ang anumang problema mga kaparmers. Pinaka-the best ay ang araruhin ang kalamnan mga kaparmers o yung kailangan mong taniman. Pinaka-the best yan mga kaparmers na paghahanda sa lupa. So ayan, nag-share lang ako sa inyo mga kaparmers sa ganitong paraan. Mas mapadali ko kasi at ang hirap din kasi araruhin kasi may mga poste na. O yan, ah, uh, subabay, subaybayan nyo lang ito mga kaparmers ha, kung lalago ba ito, kung mag-work ba itong uh, pamaraan ko sa pagpata- pagtatanim. O yan, tanim na ang kaparmer nyo. Watch and learn lang mga kaparmers.